Good afternoon po mga kalaki, two P M na po ng hapon at nandito po tayo para mamigay po uli ng mga lucky numbers po ngayon pong alas dos ng hapon. Okay mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers natin, inirarambol po ang two digit, three digit at ngayon pong four digit ng two P M irambol mo. Malay mo naman pag nabaliktad, eh sure win ka. Okay, eto na po sa bansang Australia. Ang four digit lucky numbers mo ay two two zero nine, New Zealand seven eight four two, India nine six nine five, Philippines seven three eight four, Thailand three one two zero, Taiwan zero three four eight, Malaysia nine five nine seven, Dubai six eight three nine, Hong Kong four one four two, Singapore three eight four zero, China seven eight four two, Texas five one four seven, Israel zero zero nine five, Las Vegas two one three eight, Alaska two one seven seven, Saudi six one six six, Japan seven one seven three, Italy four three four zero, Germany nine five nine six, Korea seven eight seven seven, Greece zero one two five, Canada two one two eight, Mexico nine one seven seven. Ayan mga kalaki, kumpleto ng mga four digits lucky numbers ngayon pong two P M. Takbo na sa suki nyong outlet, baka maabutan kayo ng sold out. At make sure po na nakarambol ang two digit kanina, three digit at ngayon pong four digit. At good luck, claim it, mananalo ka.